Good morning, guys! Welcome back again to my YouTube channel. Nandito kami ngayon, hindi ko alam pala kung nasaan kami. Yan. Mag-ice coffee sila ate. Yan si Marvin, iwan na lang. Tapos mag-try tayo ng milk tea. Tapos may dadaanan kami. Yan, nandito na kami. Ano to, Vietnamese restaurant.
Ay, nung gumala kami ng Toronto, nagpadala rin ng pera.
Taro-taro. Kukunin namin yung suman.
Pera lang kami ng 300.
Kailan nag
Bago pa lang siya pumunta ng Canada, inampun niya na.
Ayun, dumating.
Baby pa lang.
Puno. Ay, yan na. Lalaki pala nito. Sa ano, Canadian Tire. Ito yung suman, guys. Tulad nung sa Samar. Ayan, oh.
Hindi, alis na. Meron sa
Oh, sa harap ka magpa-park? Okay. Oh, doon daw si Marvin magpa-park. Una na kami nila Ate Bel. So ito, oh. 25 lang. Naka-sale. Ihawan. Pwede na siguro to. Sa amin lang naman ni Marvin, eh. Ito. Ano to? Ihawan din ba to? Oo nga, no. 300. Mahal. Mas mura yun sa ano. 200 lang ata yung sa Costco, eh. Tapos ito, 90. Ito, 140 naman to. Ay, sa labas, guys. Ito yung tayo mga halaman. Pero gusto ko kasi mga gulay eh.
Bye, ma'am.
Ayan. Wow. Ngayon ako nakapasok sa ganito. Si Marvin nasa loob. Tingin-tingin muna tayo. Uy. Ang ganda. Ano ito, bebe, oh.
Ganda.
Bibili mo ako ng halaman? Sabi mag-alaga ako.
Saan nalagay?
Sa labas.
Seed ba ano?
Pepino, oh.
Seed pa lang. Be, maganda yung seed pa lang.
Hindi, tatanim ko na yan dun. Palakihin ko na lang.
Hindi, yung seed na lang.
Bakit, Sid?
Para ano?
Ito, kasi tumubo na para mabilis na yung tubo. Para mag, ano na.
Walang
<laughs> Ayaw umiwas.
ML lang, ML.
Si Mia, wala palang silbi.
Wala mo, kahit tayo apat lang.
Oo.
Malakas na si Mia pag ano eh. Muna. Kukuha lang akong buhay sa ano. Mag-farm lang ako.
Guys, 5 p.m. na. Tapos ngayon na lang ulit kami lalabas si Marvin. <laughs> Mga kumain kami kanina. Tapos yun, nag-ML sila. Tapos ako naman nag-karaoke ako dito sa labas kasi hindi naman ako marunong mag-ML.
Hindi kaya yung tsinelas niya.
Kay Ate Mary.
Ano ito panlabas?
<laughs> Yep.
Panlabas ba yan?
Oo. Ito yung gamit ko kanina tsinelas. Pinahiram ni Ate Mary kasi wala akong dalang tsinelas. So, si Ate Mary ngayon nasa simbahan. Tapos nasa baba sila Sofia. Kami ni Marvin bukas pa kami sisimba. Gusto namin munang mamasyal-masyal. Bilis ang araw, patapos na yung Sabado. Kaya, mamasyal lang siguro kami sa Canadian Tire uli or sa ano.
Kaya dyan, parang
Hindi. Sa ano tayo? Sa Walmart tayo.
ay, sarado na.
Ang dami. Ha? Ayun, nagsipag-brown na siya. Ay mamamasyal. Bedan tayo sa ano? J, J, Y, J, Y.
Ayan? Crazy bin muna. Saan mo gusto muna?
Bukas na lang tayo mag-Crazy Beans.
Bukas na.
Para $10.
So muna ba? Init?
Init sa loob ng sakyan ah.
Ano muna?
Dito kami ngayon guys sa Best Buy. Naghahanap si Marvin ng ano? Apple CarPlay. Kailangan daw niya kasi nga maglo-long drive, long drive na kami. Yung gusto ni Marvin, no.
Hindi yung buo.
Hindi, mas malaki siya yung compare dito, oh. Kasi dito, oh.
Kasi
Oh, hindi buo dito.
24 to eh.
Ay, basag, oh.
Ah.
Diba? Yun kasi buong buo talaga.
Oo.
Ito ang gusto ko. Ganito lang siya kalaki. Magkano to, be? One. Ay, oo nga.
Ba't naman pinagka?
And guys, nagka-canvas na si Marvin ng mga appliances pang bahay. Bibili ka na ng bahay, be.
Tomorrow.
<laughs> Pag-iipunan na natin.
Madilim na.
<laughs> Eh, 3K ang ref.
Ito pala.
Ay, di pa plus na lang natin. Ito yung gusto naming ref ni Marvin, dalawang pinto. Yan.
Tapos yung
Yung lutuan, ganito yung gusto naming lutuan.
merong 1.5 na ito.
Ayan.
Yeah.
Yung ano, yung apoy ang gusto namin ni Marvin. Ito yung parang ganito.
Mga 1.5. Ay, 1.8 yun, oh.
Magkano to?
Best.
1.8?
Yes.
Gusto ko yung may ganito. Dito ka magluluto.
2K pala yan eh.
Dalawa na yan? 2.5?
Ayun oh. Washer and dryer.
Ay, ito. Ayoko nito.
Sale pa. Eh, 2.5 din yun eh.
Nakasale to.
Kasi ano na lang. Pwede na palang bilhin ito ba yung sale na yun.
<laughs> Bibili mo na. May pambili ka naman. <laughs> Wala akong pambili. Tingin nga ng account mo. <laughs> Ano ito? Ang laki.
Ano oh.
Tubigan.
Hindi na kailangan to eh.
Ang laki ba yun?
Display na lang yan.
Kasya ka na dyan pag tinanggal to. <laughs> Ang laki. Ito po, ang laki nung ganito niya, be, oh. Itong freezer. Yan, ah, gano'n rin freezer. Ah, may ano ng yelo, oh.
Ito pa oh. Maluwag, pwede.
Pwede na yan. Oo nga. Kasya na sa atin yan. Pag may pamilya na tayo, yung freezer, be, malaki na yan. Sakto na yun sa atin. Oh, pati sabi ni Marvin, ano din daw, vacuum din daw, sama din daw. Computing ko magkano ang total. Bye bye yung couch, yung dining table, yung mga ganun pa. <laughs> Pag nagkaroon ng bahay. Ayan, oh. Ito yung kay ala ano, oh. Ay, hindi. Ito yung kay ano, kay Hailey. Ganyan yung kay Hailey, be.
Ito?
Yung violet nasa dulo. Pangalawa. Ito to. Ito.
Violet?
Ito to, violet to.
Ay, sa taas. Saan?
Ito naman kami, guys, sa JYSK. Tingnan kami ng mga sofa. Ayan. Canvas-canvas lang, no. Kala mo ay bibili na ng bahay. Wala na, natutuwa lang kami ni Marvin mag-canvas ng mga panggamit pang bahay. So, bumili ni Marvin ito para sa washroom. Anong gusto mo? Ha? Pero pwede rin tong malaki kasi ano tayo eh, dalawa tayo eh.
Oh, dala mo sa harapan to eh, di ba?
Oo, or ito lang. Ganito. Mas maganda to eh. Pag ano, basa galing ano, pagpapaligo.
Ikaw
Ang higaan, bebe. Oh, yung parang katulad ng nabili nating unan, di ba?
Oo, ito na.
Ang sarap. Wow. Ito yung kala Ate Donna, oh. Yung queen size.
May ganitong ganito, no? Ito ba itong ano?
Oo. 400 nga hulugan.
Mattress?
Hindi ata. May mattress ata sila. Hulugan nila ito kinuha, oh.
Ah, yung frame lang pala yung 400.
Oo. Kinuha nila ito hulugan eh. Upo mo dyan, ah. Ito yung gusto kong table, oh. 319 daw.
Honey, coffee please.
<laughs> Mura to, be, oh. 199. Wala yung malalaki talaga. Okay na to. Be, oh. Maganda to. Look, be. Ito maganda. Maganda yung kulay. Tawa ko, pil na pilang upo, oh. Magkaroon na tayo ng sariling sopa. So, 119. Yung regular price niya, 149. Nabili lang namin to sa marketplace ng $20. Ayan. Tapos yung kasama niya na side table, $5 ko lang nabili. Tapos dito mga 80 plus. Ay, si Marvin, no. Umuupo na dun si Marvin. Ah, ang ganda yung pang backyard, bebe. Ano, pang backyard. Walmart naman kami, guys. May bibilin kami dito. Bili kami ng karne. Kanina nagtatanong kasi sa ate kung ano yung gusto namin pagkain. Sabi ko, parang ayoko munang kumain, te. Busog pa ako. Sabi, mamaya pa naman dinner. So, hanap kami para may share naman kami.
Kung ano pwedeng lutuin. Kasi nga nagluto ng kare-kare kahapon siya ka shrimp. Guys, nakasale yung sunscreen. Kuha tayo. Ito. Tapos si Marvin may bit-bit siya. Ay, tingin tayo ng mga gamit. Gamit pa rin, no? Walang tigil ang pagtitingin natin sa gamit. Gas din ba siya? Gas din? Gas din ata, bebe.
Ay, ito binibigay sa atin.
Naman yan, bebe. <laughs> Paano? <laughs> Ganda, no?
Ganda, 1,000.
Wala yung maliliit.
Kasi,
Kuha kami ng ice cream, ayan. Yung paborito namin ni Marvin, yung Choco Fudge Brownie. Ayan. Pang dessert namin doon kay Ate Mary. Ito na lang, no? Ito, kuha kami nitong isa. Yan.
ano ito yung dito?
Hindi ko alam. Bigay natin kay ate kung anong lutuin nila. Sinigang. Kuha tayo ng bacon. Bale, magkano to? $12 dalawa. Ayan. Kuha tayo. Ano kaya abot tong binayaran natin?
Hindi rin pala sila.
Ah, alin? Yung ano, bacon? $60 na lahat yan. <laughs> Yung pa lang. <laughs> Diyos ko, yung mahal na ng bilihin talaga. Yung mga halaman, no. Taas ng sikat ng araw, no? Ano na eh, mag-aalas 7 na. Be, pwede tayong dumaan ng Dollarama nga pala. Papadaan sana akong Marshall, eh, may titingnan lang ako. Bukas na lang, okay. Pagkasimba. Dito na kami, guys. Ayan na si Bebe. May dalang plastic. <laughs> Good afternoon, guys. Welcome back again to my YouTube channel. Nandito kami sa Crazy Beanie Marvin. Kasi $10 lang ngayon, kaya titingin tayo.
Ay, bebe. <laughs> Tumingin ka pa sa ano, kilay. Ano binili mo?
Guys, $10. Dalawa na siya. Tapos ito yung kay Marvin.
Oo, isang black.
Lagay ng laptop.
Isang laptop siya sa ano yung sa compartment, storage.
Pang storage.
Ito black and white, ito isa pa.
Dalawa pala ito. Nagulat ako. Kala ko kasi isa lang.
Okay na yan, bebe. Ito para saan to hook?
Ayun yung parang sabitan.
Ha? Sabitan dito?
Oo.
Saan mo lalagay? Yan sa banyo to, be.
Ah. Oo nga yung sa katulad kila Ate Donna. Yung sa washroom nila.
Meron ba?
Yung dalawang ano, tapos may sabitan siya, oh.
Oo. Oh. Okay na. Ano, clip pa to eh. Huwag mo na i-clip.
Ganyan. Hindi siya, parang i-ano lang pala yung tatusok lang.
Oh.
Dalawa siya nakakatuwa.
Naglag, sorry, sorry. Ay, nako. Sorry, sorry. Okay na. <laughs>
Isod pa siya, guys, so ginaganon. Nagulat ako dalawa. Tapos ito, nakita ko yung pang Instax ko, oh. Dalawa yung laman niya. Eh, mahal to. Dito $10. Kaya, check ni Marvin.
Mahal, oh.
Magkano? Mahal nga, 20 plus yan.
Ano ba sa Best Buy?
Yan. Pabayad na tayo, guys. Ayan.
Ano bayad ba?
Oo. Magkano lahat?
400.
$40. Tapos pinahabol ko yung bag ko. Ayan.
Ha?
Tapos na tayo mag-shopping. Ayan. Ayusin daw ni Marvin sa likod. Ayan.
Ayusin daw niya yung likod. Ay, yung mga ano natin. Ayun o, kalat ng likod namin.
Yung Value Village ito.
Dadalhin pa namin sa Value Village ito.
Gamitin ko na isa.
Okay. Gamitin daw niya yung isa. Naka $40 kami. Kaya, ano, pag sa city, ang dami nabibili. <laughs> Okay, tingin. Namili ka din ah. Ang laki pala niyan, bebe.
Okay nga. Ito, mga to. Kailangan dito to.
Ayan.
Yung isa ko nasa ilalim rin. Sa ilalim. Hindi ko nakuha.
Meron na kaming lalagyan.
Halo-halo ko.
So, di pag winter na yung kumot mo, bebe, may lalagyan na.
Ah. Saan mo yun? Ano sa
Ayusin mo naman. Meron ka nga lalagyan. Pangit naman ang ayos mo. E di, ang sikip din ng lalagyan.
Ayan. I-arrange ko yan.
Gulo-gulo din. Bagsak lang ng bagsak eh.
Okay na.
Ay, anong galing talaga mag-ayos ng asawa ko. The best.
Best, best. Ito.
Dalawang lalagyan.
Ano?
So, dito yung isa, oh.
Oo.
Ayan. Magkaka same size lang pala sila, no?
Ayan, para maayos na.
Oh, wow. Ganda na.
Oh, tanggal na.
<laughs> Yung panlock ni Marvin.
Okay.
Dala din namin yung kay Ate Maan. Ayan. Sapatos sa saoli namin. Dito na lang to sa ibabaw. Ito dadalhin sa Value Village. Oh, di ba pag tinanggal? Oh, ang ganda na ng likod mo.
Linis na.
Hindi kami makabili ng ganito. Yung mahal eh, $30 yung panglagay talaga sa likod.
Ano na.
Sa, ano, sa Canadian Tire.
Mahal eh. Hindi, $10 lang.
Guys, may binili siya. Hindi niya alam paano gamitin. <laughs> Sa salamin yan eh.
Oo nga, pero sa labas ata.
Sa labas ba yan? Eh bakit parang may kailangang sabitan?
Sa labas nga to.
Sure. Parang di mainit yung upuan? Go, go, bebe! Garden, ano din sa labi, oh. Tingin tayo mamaya, ha? Mga bulaklak. Baka may mga gulay-gulay din.
Ay,
Home Depot. Ngayon lang ako pupunta ng Home Depot dito sa Regina. Yung payong, oh, $20.55. Bibili kami ng martilyo para sa work ko. Tapos, extension. Yan. Kasi yung extension namin sa bahay, nagluloko na. May time na hindi siya na gumagana. Ito na yung mga gusto ni Marvin. Tumingin ng mga pang-ayos sa bahay. Ako mga gamit sa bahay.
wala pang bahay.
Kahit wala akong bahay. <laughs> Oo, gusto ko yung ganitong kulay ng sa sahig brown. Meron pa kayong ibang kulay dito? Ay, baka sa iba nakalagay. Ganda oh. Yung mga gagamitin kapag maggagawa ka sa backyard, no? Ito yung parang sahig. Yung katulad kala Kuya Ali, di ba? Sila lang gumawa doon sa backyard nila. Pasok kami dito yung mga pwedeng rentahan.
Galing, no? Pati yung mga ganito pwedeng mag, ano, rentahan.
So, just
Pag maggagawa daw siya sa bahay, magre-renta na lang daw siya dito.
pag mahal, pag mahal.
Pag hindi masyadong gagamitin, no?
Kunyari once every 5 years gagamitin, diba?
Oh, magre-rent ka na lang ng pang-ayos dito.
Kasi kailangan bilhin mo pag ano, pag palaging gamit.
Okay.
Pero na yung bahay mo.
Bye. Pero na lang kulang.
Pero pala.
<laughs> Kita ko na, ayun yung kay ate. Ayun yung maliit, oh. $10, ayan.
Oh?
Yes.
Ito.
Dawan na. Yan.
Saan mo walang ganito?
Ganyan ba yun? Oo nga, hindi pala yun. Pero ganyan yung itsura nung kay ate. Maganda guys, oh. Pang ano sa sahig, sa bahay, ganyan kulay.
Hard shine.
Kaso mahal. 598 ang isa. <laughs> Hanggang washroom yun, be, ganyan.
Extension pala yun.
Extension na lang. Ito na yung aking ano, hammer.
Hindi.
Cutie. <laughs>
Oo, tapos yung sobrang gaan.
Kaya ko to, hiniram ko. Oo nga, anong bigat nung sa amin eh. Light brown. Ayan, maganda yan, bebe. No. Ganda, no? Ganyan pala siya. Isang piraso lang yan. Ay, ang kapal pala niya, no? Ganito pala itsura niya.
Ano, pala siya.
Ganyan pala itsura nila, no?
Akala ko kasi isang ganito lang.
Oo nga, akala ko isang ganito lang.
Meron pala sa dito.
Makapal pala yan, no? Ganda. Soon.
Ano kayang ganyan na nagamit?
Titingin din kami nito mga exhaust. Si Marvin, nahanap niya ng extension ko. Tingin-tingin lang. Nakakatawa magtingin-tingin ng mga pang ano sa bahay.
Meron sa ulo.
Ha? Walmart. Kasi sa ano, sa Kipling kasi mura nga yung mga bahay, 100 plus lang. Ano nga lang, medyo luma, kung ipaparenovate mo. Yan. Budget ka. Magbabudget ka pag magpaparenovate ka. Mga 40? Pwede na yung 40,000, no be? Kasama na yung mga gamit pang bahay. Wala. 40K na yung laman mo. <laughs> Miss mo na. <laughs> Yung pag-electrical mo.
Hindi ko
Itutuloy mo na ba yung electrical mo?
Hindi na.
Mag-nursing ka na lang din. <laughs> Mag-nursing na lang din daw si Marvin. <laughs> Okay. Kasya ba yun dun sa atin? Papunta dun sa ano, sa higaan? Liit-liit lang naman ang kwarto natin eh.
Ito lang po.
Ikli lang, no? Ito ba? Ilang feet to? Extension, no? Kailangan kasi namin extension. Ang dami na yung saksakan. Ilan sasaksakan yan? Apat, lima. Ah, ang dami. Kunin na ni Marvin, bali $14.98. May clear lang siya, 3 feet lang. So, ilalagay namin siya dun sa may likod ng higaan namin para mas malapit. Ayan ba sa mga kuryente yan lahat? Kung kailangan daw ni Marvin. Anong kailangan mo, bebe?
Voltage na. Hindi, wala naman. Hindi mo electrical na.
Ah, hindi ka na electrical. Bakit? Ano nang gagawin mo?
Bouncer.
<laughs> <laughs> Bouncer ka na lang.
Bout.
Dito na tayo sa mga halaman. Doon tayo. Tingin tayo ng mga halaman, bebe. Baka may mga ano din dito, yung mga sili-sili. May picture pa naman ako kung magkano yung presyo dun sa Canadian Tire.
Oo.
So, pag mura dito, dito na tayo bumili. Ano to? Ah, lettuce. Ito ba yung lettuce?
Sobrang latest din.
Chili na lang. Ay, ito ba oh? Kailangan ko to.
Ano yan?
Oo. Tambayan pang sa backyard. Ano?
Pasok na.
Yung set na, oh, magkano? 578 din, mahal. <laughs> Yun lang daw yung binili namin. Mas mura sa Walmart nung ano guys, extension. 6 din yung saksakan niya, kaya doon na lang kami. Dito kasi, magkano yun bebe? Dito $15 din no? Sa Walmart magkano?
Ano ba?
Yung saksakan?
250.
Ha?
Yun din.
Dito doon? Dito?
15 dito.
Dito, sa Walmart na magkano?
Ano na?
Magkano?
9 9.
$9 lang sa Walmart. Kaya doon na lang kami bibili ng Marvin.
9 ba? Akin?
We're back! Kamusta naman kaya yung sasakyan? Be, nakalock. May lalagyan ka na, oh.
Sa magulo eh.
<laughs> Ito upuan?
Hindi masyado.
Hindi nga masyado. Village na kami, ano?
Yes.
Wow!
Orange, orange.
Bibili din ako ng pants extra para sa work. Kasi mainit na eh. Hindi din palang ganyan dito, no? 20% din.
10%. Ano yan, be? Value Village ka. Ang ganda oh. Dakota. Bago pa oh.
Size kasi nito, 20, 28. Ito yung sa bewang ko.
Oh, i-garterize naman kasi yan, be.
Sakto. Ito naman, tasok lang. Ano siya, Dakota.
30. Kailangan mo ng belt, be. Kailangan mo ng belt.
Kaso may nakalagay. <laughs> Love, love. Ang haba lang niya. Pwede, pero ito ay pang work pants talaga, be.
Oo, ayun nga. Ganyan nga.
May nakita ko 28 lang din yung size, oh.
Ganda yun eh.
Mas mahal.
Ano ba yan?
Ito mura eh. $7 lang ito mahigit. Ito $10. Ito $10.
Yung panggala mo isa.
Bilhin ko rin to.
Ikaw, kung gusto mo. Kung ayaw mo, huwag na.
Eh di pang work lang. Pag minsan, pwede ko pang gala. O pang work. Pag wala na.
Huwag ka nang pang work, be. Madudumihan yan.
Sige na nga. Bilhin ko na nga. Meron kaming $20 na ano, discount.
20%.
Ah, $20.
$10.
20% pala. Sorry. I'm sorry. Tatlong pants yan, guys. Naka-discount kami ng $6 din sa tatlo. So, dapat nasa 30 plus eh. 26 na lang ata yun. She's so cool.
Ito naman kami sa South, guys.
Oh, pipitin mo kamay ko. Dito na dito.
Okay lang yan, ipitin. Sa South naman kami sa Winners. Ayan. Titingin lang yung mga gamit, mga sopa-sopa lang, libangan lang. <laughs>
<laughs>
Dining table, be. Tapos ganito yung mga upuan, no. Pero maganda cream. Oo, may ganyang ano din si Orly. Pang ano yan, yung pang konting tao lang. Pag konti lang kayo sa ano, bahay.
Dito na.
Oh, magalaw. Oo, ano. Guys, ang ganda, oh. Ang ganda. Ay, ito siya, oh. Magkano yung presyo niya?
Yan, naka 600 na tayo.
Presyo.
May, ano, 600 yung gastos natin.
Ano yung mga pants mo? Anong kulay?
Ano akong white?
Wala kang white?
Ano, hindi ko ano color yan.
Hindi ko tanda yung mga color mo eh. Bagay dito white or black? Na ba ano?
Black.
Black. Maganda siya. Maganda tela, bebe. Pang summer talaga, oh. Ano size niyan?
Ganda.
Ano size ka ba?
Small. Small sa akin to.
Small na yan?
Small nga.
Parang ang laki. <laughs> Small na yan.
Hindi, malaki kasi sa ano.
<laughs> Oh, ang ganda, bebe. Tapos tatakin mo dun sa brown mong pants.
Ganda ko sa mga ganito. Pero di ba usually dito lang yan?
Oo.
Pangit.
Eh, suot mo nga. Sakto lang ba yan? Kasi tatakin mo. Sakto, mahaba siya, oh.
Sakto na sa akin.
Tingnan natin kay bebe. Para sa Winnipeg. Winnipeg. Guys, ang laki niya. Wala, first time ko makakita ng ganito kalaki. Katulad nung yung binili namin na lutuan. Gusto ni Marvin. Ito yung gusto ni Marvin. Tapos may takip pa siya, oh. Tapos ito, malaki din. Ito yung ganito yung amin. Tapos mas malaki ng konti. Ito talaga malaki. Kasi nasa $40 na to. Ito 25 lang.
Ang laki nga pati. Mas maganda dito ka na magluto lagi.
Bakit ganun 25 to tapos ito $40 na?
Wala.
Ang ganda, oh. Ayan, oh.
Talagan mo na.
Guys, nabili na namin. Dalawang nabili namin dito sa ano, Winners.
Tingin lang daw.
Titingin lang daw. <laughs> Meron na si Marvin gagamitin sa Winnipeg.
Solo.
Oo, parang si Marvin bumibili lang ng damit once a year. <laughs> Once a year lang yan nabili ng damit.
Or twice a year.
What twice? Ito pala yung kaunahan this year, no? May nabili ka na ba this year? Wala pa, no? Meron siya pants.
Sakto yan.
Pants. Sa ko yun daw last year sa akin. May pants.
Valley Village.
Ano, sa <laughs> Value Village. Ayan na. Tuwan-tuwa siya eh. May lalagyan siya eh.
May laptop pa ako.
Wow. Kalat-kalat naman sa loob. Di pa.
Kaya nga kinukuberan eh.
<laughs> Isa dito kami sa South, mag-ano kami.
What is smoothie?
Haba ng pila, may isa din na ano, haba din ng pila, mga ice cream.
Ice cream yan.
Wow, ang haba ng pila.
Yes.
Sisimba kasi kami ni Marvin. Next time try natin dyan, baby, ano. Ang haba ng pila eh. Madaming parking, guys, hindi kami mamomroblema.
Umaambon guys, oh, tingnan nyo. Sana hindi lumakas. Kasi wala kaming payong. Nasa kiplik ng payong namin. Yan si Marvin. Tara na, be. Hala, lumalakas, be. Buti nandito na tayo. Kaso problema natin paglabas mamaya. Ang layo pa naman. Paano yan mamaya? Tapos na ang misa, guys. Buti hindi natuloy yung ulan, bebe.
Oo nga eh. Hihintay ah.
Liwanag pa, alas 8 na.
Ito gagawin ko.
<laughs> Dati nanginginig ka pa.
Lamig ko eh.